Labas ko nung una.
Sumakay na? Eh, mahirapan siyang hanapin.
Oo. Sumakay na yun.
Pagka sasakay siya ng jeep, magpapalipat-lipat siya. Buti kung magta-taxi siya.
Yan, dito kami sa Pasig.
Pag siya nag-taxi.
Ayun, ang sasakyan namin, nakapark.
Tara, pasyal-pasyal muna sa sa Tama yung turo nung nakamotor. Eh, ito eh, sabi hindi raw to, eskwelahan daw to.
O, saan ka paparoon?
Hindi, nakita nila yung ano, yung sign doon kaya pala.
Saan ka paparoon? Ah, dini pala daan ng simbahan.
Kala ko misa pagsarado.
Santa Clara de Montefalco. Montefalco, Parish.
May Zumba siguro yan diyan.
Oo, Zumba yan. Usong-uso yan eh, kahit saan. <clears throat> Simbahan ng Montefalco sa Pasig. <clears throat> Walang misa.
Si One? Andiyan na si One?
Tayo ko, nagkaligaw-ligaw. Ito pa. Mamasahe lang.
Kuya, halika na! Maibili na lang.
Nakita mo yung adventure mo na.
Ngayon pa lang nag-iipon-ipon.
Ngayon pa lang mag-umpisa. Nandito kami sa Pasig, Montepalco.
Traffic ah. Traffic. Buti kanina wala.
Na, McDo, Jollibee.
Sarado?
Buka.
Diyan na lang.
Asan ang McDo?
Malaki McDo.
Kanila.
Malaki manok ng McDo.
Di ma masarap.
Malambot naman.
Tigas nga eh. <laughs> Buti.
Kala ko nandun na.
Oo, nandun na. Tinanong ko sino kasama. Hindi pa sumasagot. Sabi ko, sabi mo, sumabay na lang sa atin pag-uwi.
Nandun pa yung kapatid natin.
Buti nga ikaw, kapatid lang, ang kapatid. Kahit anong away, magkakaayos. Hindi katulad namin. Hindi tulad namin, ibang tao.
Taytay siguro, lusot na ito eh. Taytay.
Pero yung jeep na dumadaan dati papunta.
Nakakita ko ng Taytay eh. Pag nasa Taytay ka na, madali nang magpunta Antipolo.
Yung pag-uwi namin.
Taytay, doon yung, doon yung bilihan ng mga damit na mura ah, sa Taytay. Pasig Catholic College. Ah.
May panalo, no? May panalo. Nasa McDo raw sila, Ome. May kasama. Teka, di ko pa nababasa.
Ano ba ito? Bibigyan sila.
Saan ba? Ah.
Buti kung hindi nagsipagbago mga mukha no. <laughs> Kaya kami nga, nagbago ang mukha no. Ano, kaya nahihiya kami. Eh, Andiyan na raw. Oh.
Ay, yung sinasabi.
Pamilya Darangista?
Opo, yung mga kapatid ni Leonor.
Oo.
Oh, yun ang sinasabi.
Tawagan mo kuya, sabihin mo andito na sila.
Yun ang sinasabi ni Presi kanina parang may...
Tawagan mo kuya, sabihin mo andito na.
Hindi tayo nakita.
Andiyan kuya. Inaabangan namin dun eh, hindi namin nakita.
Kaya po yung sinabi ni Presi kanina parang dumaan eh.
Ay, na pa roon dito, sabi nito, sakay daw nila.
Saan kaya? Saan yung may ililibing? May eh, meron bang ililibing din eh? May ililibing dito?
Wala po, dyan po.
Ah, dito. Thank you. Dito?
Baka doon parang kalabasan lang eh.
Ayun.
Sabi ko, nabago mga mukha eh, kaya hindi natin napagkilala eh.
Ay, nine na siguro eh. Mailagay.
Ay, yata si Sir.
Ayun.
Ay, si Sir.
Kuya Edong. Andiyan na pala kayo. Kami nandun sa labas nag-aantay.
Eh, ano, ako may hindi ko nakilala eh.
Kasi sabi alas diyes daw.
Ano ba?
Nag-aantay kami sa labas.
Ano?
Dito pala ang ano, lagakan ng abo. Dami ah. Ang dami rin ano.
Sabi ko.
<clears throat> Ang la, ang lawak.
Yung kabila naman makita ko. Saka si Chelo, andali.
Ha?
Andito ko.
Hmm. Evangelista. Ang kay Chalo Duan.
Oh, Tialo dito din.
Hmm.
Oh.
Kita, kita ba?
Oo. Ang lawak ah.
Para sa, sa Divine naman, nandoon sa pader.
Parang divine.
Sa Divine meron sa pader, sa bakod. Doon nakalagay. Ito nasa ilalim ng simbahan.
Napak napakalawak ah, oh.
Diyan.
Kasi nung ano to eh, nung pandemic eh.
Sabi.
Nung pandemic kaya dumami ng ganyan. Nakita ka ba ni Kiel?
Oo, nasalubong namin.
Ah.
Asan yung
Doon po sa taas, ate.
Abo ni ano eh.
Mm. Ah, ikaw ba? Ah, kayong dalawa kasama.
Nilagay na? Hindi pa.
Akala ko si Michelle.
Wala kayo sa Jeff, dala-dala niyo.
Ah, bless kayo kay Kuya Edo.
Nilagay na nga ni Jeff yan eh.
Ah, sa asawa ni Kuya Edo.
Oo.
Oo, kamukha ni Ate Gigi ah. Kausap mo eh. <laughs>
Hindi, layo kay kay Ate Gigi.
Hindi, kahawig.
Kahawig nga ka ako, nung makita ko, kahawig ka.
Kahawig ng Ate Gigi. Napakalawak pala nitong ano na to. Parang sementeryo din eh. Ang, ang
Hmm. Pupunta pa ba tayo?
Ay, sige.
Ano, um, bakit nagugutom ka? Ginagawa.
Ako busog pa ah.
Busog pa rin ako.
Ginagawa ko.
Busog pa ako. I-take out ko na lang yun. <laughs>
Hmm.
Ganito palang kalaki ito, no? Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Eto, oh, ginagawa pa. Yung itim daw ang kanila eh.
Asan si Jen? Ha?
Ite, ah, yun sa dulo.
Ayun, siya kanina. Iwanan na lang din yung sasakyan dito eh.
Chumel. Ang tawag niya sa tatay, Chupirino.
Doktor naman yan.
Titong buo na eh.
Talaga kami nanginginig ang makina ng Wigo eh. Ay, nanginginig eh.
Marami nang magpa-parking doon eh. May mga sasakyan, wala ka nang paglalagyan.
Parang pag bibili wala nang makakati, no?
Tsaka mainit.
Oo.
Mainit yung parking doon. Anong oras kayo umalis ng ano?
No, alas tres pala.
Bulacan.
Isang oras lang, alas siyete, <laughs> dito na kami. Kasi nag-adjust kami dahil
Kaya
bali ng araw, matagal na rin tayo.
Andyan, dyan lang ang R. Pero yung asawa, hindi yung R.
Ano sasakyan ang dala mo?
Ano, yung video. Yung binay ko na ito.
Nakarami na ako video ah. Ikaw ba?
Hindi naman ako active sa YouTube.
Eh, ako'y kahit hindi active, nag-upload ako.
Ano na yung mga short video, paminsan-minsan.
Kahit hindi ako active.